Ating kilalanin ang mga naging anak ng tinaguriang Bad Boy of Philippine Cinema at ngayon ay isa ng senador na si Robin Padilla. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak ni Robin Padilla, Sino-sino sila? Camille Orosa. Si Camille Orosa ang panganay at nag-iisang anak na babae ni Robin sa dating aktres na si Leah Orosa na naging co-star niya sa nineties movie na Sa Diyos Lang Ako Susuko. Nagawa ni Camille lumayo sa limelight habang nakatira siya sa kanyang ina sa U S kasama ang asawa nito na si Antonio Garcia. Ngunit sa kabila ng distansya, nananatiling konektado ang mag-ama sa paglipas ng mga taon. Ayon sa mga ulat, mayroon siyang apat na half-siblings mula sa kasal ng kanyang ina. Nagtapos si Camille ng kolehiyo sa University of San Diego noong twenty fourteen sa kursong Business Administration and Management. Nakuha naman ni Camille ang kanyang master's degree sa Information and Data Science sa University of California, Berkeley noong twenty nineteen. Ayon kay Camille, si Robin ang nag-udyok at tumulong sa kanya na mag-enroll para sa kanyang master's degree. Sobrang nagpapasalamat siya sa kasalukuyang asawa ng kanyang ama na si Mariel Rodriguez. Sa kanyang Instagram post, sinabi niya na ang kabaitan nito ay lalong nagpalapit sa kanilang blended family. Tinawag pa nga ni Camille si Mariel na kanyang other gorgeous mom. Base sa kanyang Instagram bio, si Camille ay isang writer. Nagtrabaho rin siya bilang isang marketing director para sa isang telemedicine skincare at wellness site. Base sa kanyang LinkedIn profile, siya ay nagtatrabaho ngayon bilang isang growth marketing strategist ng Hawk Media mula pa noong September twenty twenty-one. Noong January twenty twenty-three, nagbahagi si Robin ng kanyang appreciation post para kay Camille, kalakip ang napakaganda nitong larawan. Sa caption, ipinagmalaki niya ang kanyang panganay ay may sarili ng negosyo. Inilarawan din niya si Camille bilang isang independent, napakapositibo sa buhay at manang-mana sa ina nito. Ipinahayag din ni Robin ang kanyang pasasalamat kay Camille sa paggugol ng ilang oras na kasama siya. Samantala sa pinned Instagram post ni Camille noong January twenty twenty-three, makikita sa unang larawan ang bonding moment niya kasama si Mariel at ang kanyang mga half-sister na sina Isabella at Gabriela sa Tokyo Disneyland. Queenie Padilla. Si Queenie Padilla ay ang second daughter ni Robin at panganay niya sa dating asawa na si Lizelle Sicangco. Siya ay thirty-one years old at isinilang noong July seventeen, nineteen ninety-two. Gaya ng kanyang mga magulang, si Queenie ay pumasok din sa mundo ng showbiz. Lumabas siya sa two thousand nine series na Totoy Bato kasama si Robin at Tomb My Pledge of Love. Pagkatapos ng ilang taon ay nagpasya siyang iwan ang limelight at itinuon ang kanyang pansin sa kanyang relihiyon na Islam. Lumipat siya sa Australia upang manirahan kasama ang kanyang ina at nanatili roon ng ilang taon bago nagdesisyong bumalik muli sa Pilipinas.
Sa isang palitan ng mensahe sa kanyang blog noong twenty fifteen, kinumpirma ni Queenie na siya ay kasal na mula pa noong September twenty twelve. July twenty-five, twenty seventeen nang isilang ni Queenie ang unika iha nila ng kanyang Pakistani husband na si Osama Mir na pinangalanan nilang Mustasina Mikaela Mir. Ngunit ito lang May fourteen, twenty twenty-four, inihayag ni Queenie na naghiwalay na sila ni Osama sa kadahilan ng irreconcilable incompatibility. Isinapubliko niya ang balita sa pamamagitan ng isang statement na ibinahagi niya sa Instagram. Pinagsikapan nilang ayusin ang kanilang mga hindi pagkakaintindihan sa loob ng halos ilang taon at buwan, ngunit hindi na nila ito maayos. Ayon pa kay Queenie, mananatili ang pagmamahal niya at respeto sa ama ng kanyang nag-iisang anak. Humingi rin siya sa publiko na hayaang manatiling pribado ang kanilang pinagdaraanan. Sa hiwalay ng Instagram post, inihayag ni Queenie na magpapahinga muna siya sa social media at pinasalamatan ang kanyang followers na nagpadala sa kanya ng mga dasal at suporta. Kylie Padilla. Ang actress, singer at model na si Kylie Nicole Sicangco Padilla o mas kilala sa kanyang screen name na Kylie Padilla ay isinilang noong January twenty-five, nineteen ninety-three sa Angeles, Pampanga. Siya ang pangatlong anak ni Robin at pangalawa sa mga anak nila ni Liezl Sicangco. Nakapag-aral si Kylie ng kanyang elementarya sa Queensland, Australia. Siya isang Muay Thai practitioner. Bagamat lumaki sa pananampalatayang Jehovah's Witnesses, siya ay nagsasanay ng Islam mula noong April nineteen ninety-eight, halos isang dekada bago sumali sa showbiz sa kabila ng pagiging hindi isang debotong Muslim. Tulad ng ate niyang si Queenie, pumasok din si Kylie sa showbiz. fifteen years old pa lamang siya noon nang sumabak siya sa action scenes ng action fantasy series na Joaquin Bordado. Lumabas din si Kylie sa afternoon series ng G M A seven na Blusang Itim. Isa sa mga karakter na ginampanan ni Kylie noon na tumatak sa mga manonood ay si Sang'gre Amihan sa remake ng Encantadia noong twenty sixteen. Noong March twenty seventeen ay pansamantalang iniwan ni Kylie ang Encantadia dahil sa hindi inaasahan niyang pagbubuntis sa unang anak nila ng aktor na si Aljur Abrenica na kasintahan na niya mula pa nang umamin sila noong May twenty twelve. Naging on and off ang relasyon nila ni Aljur hanggang sa inamin nila noong twenty fourteen na for good na ang kanilang breakup na hindi sinasabi ang dahilan nito at ayon kay Kylie, si Aljur daw ang nag-initiate nito. Pagkatapos ay nagkaroon naman ng short-lived relationship si Kylie kay Matt Henares na pinsan ni Rhian Ramos. Ilang araw mula ng breakup nila Kylie at Matt ay muling nagparamdam si Aljur at sinuyo si Kylie. January twenty seventeen nang makumpirmang buntis si Kylie at makalipas ang ilang araw noong January twenty-four, twenty seventeen, inanunsyo nila na sila ay engaged na. August four, twenty seventeen, ipinanganak ni Kylie ang first baby nila na si Alas Joaquin Padilla Abrenica. December eleven, twenty eighteen naman, nang kinasal sila sa isang intimate Christian wedding ceremony sa Villa Milagros Ancestral House sa Rodriguez, Rizal. Noong December nine, twenty nineteen, ipinanganak ni Kylie ang kanyang second baby na si Axel Romeo Padilla Abrenica. Mahigit isang taon matapos ipinanganak ang second child nila, ay lumabas ang usap-usapang hiwalay na sila ni Alger. Ilang buwan ang nakalipas, kinumpirma mismo ni Robin na hiwalay na nga si Kylie at Alger. Noong January twenty twenty-four, spotted si Kylie kasama ang kanyang rumored boyfriend na isang tattoo artist sa isang shopping mall. Sa isang panayam kay Kylie noong July twenty twenty-three, sinabi niya na gusto muna niyang gawing pribado ang usapin ng kanyang love life dahil sa masalimuot na pinagdaanan ng kanyang nakalipas na relasyon. Zherileen Padilla. Si Zherileen Padilla o mas kilala bilang Jen Jen ay pinanganak noong July thirteen, nineteen ninety-four. Nakabase siya sa Australia at nakatira kasama ang kanyang ina. Ayon sa ate niya si Kylie, sina Queenie at Jen Jen ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Ayon naman sa amang si Robin, pareho sila ng hobbies, gaya ng paglilinis ng bahay, maglakad ng milya-milya sa ilalim ng init ng araw at mahilig din silang mag-usap. Noong twenty twelve, sina Kylie at Jen Jen kasama kanilang stepmom na si Mariel ay nag-post para sa cover ng Working Mom Magazine. Noong twenty nineteen ay nakapagtapos si Jen ng degree sa film sa Bond University sa Australia. Present sa kanyang graduation ang kanyang mga magulang at nakababatang kapatid na si Ali. Ali Padilla. Si Ali Padilla o Robin Padilla Junior ay ang kaisa-isang anak na lalaki ni Robin. Siya ay isinilang noong two thousand at bunsong anak ni Robin kay Lizelle. Si Ali ay lumaki sa Australia kasama ang ina. Noong isang taong gulang pa lang si Ali, sinabi ng kanyang ama na hindi niya matiis na malayo sa kanyang bunso. Kaya hanggat maaari, binibisita ni Robin ang kanyang mga anak sa Australia o dinadala niya ito sa Manila. Tulad ng kanyang ama, si Ali ay sumusunod din sa relihiyong Islam. Noong twenty ten, nagkaroon ng uncredited role si Ali sa G M A seven primetime series na Joaquin Bordado. Noong taon ding yon, naranasan din niyang maglakad sa runway sa unang pagkakataon kasama ang kanyang ama para sa isang fashion show ng isang jeans brand na ginanap sa Mall of Asia Arena. Hiniling naman ng kanyang mami Lizelle na bumalik siya sa Australia para maipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Sa isang post sa Instagram noong April twenty seventeen, naalala ni Robin ang kanyang historical tour sa Europe kasama ang kanyang anak. Sa caption, sinabi ni Robin na pareho sila ni Ali na may passion sa world history at hinding-hindi niya makakalimutan ang kanilang paglalakbay sa buhay ni Doctor Jose Rizal sa nasabing bansa. Noong November seventeen, twenty nineteen ay kinasal na si Ali sa kanyang partner na si Hannah. Ginanap ang kanilang beach wedding sa Broad Beach, Queensland, Australia.
Bagamat hindi nakadalo sa kasal ng anak, nagpost naman sa kanyang Instagram si Robin ng kanyang mensahe para kay Ali, kalakip ang mga larawan mula sa wedding ceremony. Sa caption, sinabi ni Robin na masaya siya na natagpuan na nito ang pag-ibig na makapaglalapit sa kanya sa nag-iisang may likha. Nagpatuloy si Robin at sinabing maswerte si Ali na nakilala nito kanyang true love sa murang edad. Maria Isabella. Si Maria Isabella Rodriguez Padilla ay isinilang noong November fourteen, twenty sixteen sa Delaware, United States. Siya ang panganay na anak ni Robin sa current wife niyang si Mariel Rodriguez. Magto two years pa lamang siya noon nang ibinahagi ng kanyang ina ang hilig niya sa pagkanta. Bilang patunay, kinunan ni Mariel ang isang video ni Isabella habang kumakanta ito ng The Rainbow Song of the Mother Goose Club. Maliban sa pagkanta, hilig din ni Isabella ang pagsasayaw. Sa katunayan ay magaling siya mag-ballet at hinahasa pa niya ito sa pamamagitan ng pag-aaral dito. Mahilig din siya mag-bake ng iba't ibang pastries and cakes kasama ang ina. Kasama ang kanyang tatay Robin, hobby ni Isabella ang mag-cosplay at mag-transform bilang anime characters. Maria Gabriela. Si Maria Gabriela Rodriguez Padilla ay isinilang noong November fifteen, twenty nineteen sa bansang Amerika tulad ng kanyang ate Isabella. Sa kanyang dedicated Instagram account na Gabriela de Padilla, makikita ang mga larawan ng iba't ibang milestone niya mula pa noong baby pa lamang siya. Makikita sa mga larawan na isa siyang masayahing bata na parating malawak ang mga ngiti tuwing pinipicturan siya. Mapapansin din ang close bond ni Gabriela at ng kapatid niya na si Isabella. Tulad ng kanyang ina si Mariel, mahilig din siya mag-dress up gaya na rin ng kanilang mother and daughter Cinderella outfits.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!